Nalagyan ko na rin po yan ng aircon. Kasi nabalitaan ko na nagpapahinga lang daw siya dito sa sasakyan, kaya ayan.
Rosmar ng malakas!
Ayan, prefab home na pinagawa ko kay Mang Pierre. So, nandito siya guys. Ilalagay ko sa vlog kung saan. And next naman, ready ka na ba sa next kahon natin na magpapabago ng buhay mo? Ready ka na ba sa next kahon? Ready ka na ba sa next kahon, Diwata?
Natupad na po yung bahay ng pangarap ko.
Ready ka na ba sa next kahon natin? Ayan, pakitaas nga lang, Syra. <laughs> So, ayan. Ito na yung next natin na kahon. Ayan. Ito, naiiyak kasi ako, guys. So, ayan. 100,000!
Ano masasabi mo, Diwata?
100,000! 100,000! Tuwa si Alvin, no? <laughs> 100,000! Meron pa ba? Tingin niyo meron pa?
Meron pa!
100,000!
1 million!
100,000!
1 million!
100,000! 100,000! Total of 1 million!
Salamat, madam. Maraming salamat po sa na-appreciate ko po lahat yan.
So, ayan guys, gusto ko magpasalamat sa Kasi Asia Fit Asia Prime Philippines para sa 200,000, FSG Soap Manufacturing 100,000, IMI Cosmetic Manufacturing 100,000, Selection de las PSP Army 100,000, at syempre sa Shift International 500,000 cash!
Meron pa, meron pa!
At hindi lang yan, meron pang ibibigay kay Diwata na worth 1 million Shift International product na pwede niyang itinda dito para instant cash.
Maraming salamat po. Naiyak po ako. Sobrang saya ko kasi pangarap ko talaga magkaroon ng bahay. Tapos hindi lang bahay yung binigay mo, madam, may pera pa. So maraming salamat po. Mababago na po talaga yung buhay ko. Thank you so much.
Kaya ang sinasabi ko, kaya lagi ko sinasabi na Kaya lagi ko sinasabi na sure ako magbabago ang buhay nito ni Diwata kasi kami ng asawa ko po, nakatira lang kami noon, natutulog lang po sa likuran ng pet shop sa Sampaloc, Manila, kung saan sa kama namin may nagtatakbuhang daga, ipis at kung ano-ano pa. Pero dahil sa sinabi sa kasal namin ng aming mga magulang na 1 million ngayon, napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin. Kaya Diwata, gamitin mo sa tama.
Yes, ma'am, maasahan niyo po na magagamit natin ng tama ito. Gagamitin ko po sa pagnenegosyo ko. Kung hindi man, itatabi ko po yung pera, siyempre for my future.
Yes.
Thank you po.
Yes. Kasi alam nyo guys, sa pagpapare, sa totoo lang, oo, aminado ako, gaya-gaya ako. <laughs> And aminado ako, ginaya ko si Diwata. Kasi na-inspire ako talaga sa kanya, pero hindi para gawin siyang kompetensya. Sa totoo lang, matagal na kami nagka-chat ni Diwata. And tinanong ko talaga siya kung may tinutubo ka ba, may kinikita ka ba. Kasi talagang na-inspire ako sa kanya. Matagal ko nang gusto maglabas ng pares, kaso nga beef. Eh, ang tagal pa kuluin. Pero nung nagka-idea ako sa kanya na pwede pala yun karne, pork, ganyan, tas ganyan. Ang dami namin nabibigyan ng trabaho. Ang alam ko, 80 katao mahigit ang trabahador ni Diwata. At sa akin naman, nasa 50 plus 50, nasa 100. Napakaraming pamilya po yung nabago naming dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kaming kinikita talaga. <laughs> Ayan, tinanong ko rin si Diwata kung kumikita ba siya, kung magkano na ba yung ipon niya, kumikita ba talaga siya. So sabi niya sa akin, tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao. Hindi raw, malayo pa, pero ngayon instant milyonaryo ka.
Yeah!
Maraming salamat po, madam. Naiyak ako.
So ayan, ang total po halos ng mga sponsor natin kay Diwata at cash, lahat-lahat, ay nagkakahalaga lang po ng 5 million pesos. At syempre, wait lang, may papakinig lang ako sa inyo yung bago kong kanta. <laughs> Ready na?